Bali, nasiraan po yung isang truck dito sa may Valenzuela. Napadlock na po, tapos tiniketan ng stalled vehicle. Tapos po kada isang oras, may enforcer, bumabalik, tinitiketan hanggang hindi pa tapos.
Ano ang naging problema ng truck nyo?
Ah, nasunog po yung wirings niya sa battery, pati sa starter.
Nako,
Nagliyab po.
mabagsik dyan.
Opo, sir.
Dati may tumawag sa amin, thirty-two ang ticket na natanggap.
Ang ticket.
Oo. Habang hindi kayo nakakalis, titikitan kayo ng uulit-ulitin.
Obstruction. Opo. Ganun na rin po yung nangyari sa amin ngayon.
Oras-oras tinitikitan.
Opo, sir.
Obstruction.
Opo.
Anong oras ba nagsimula?
Ah, alas dose po.
Alas dose. Hindi, may walong ticket na kayo ngayon.
Opo. Opo, sir.
Paano? Nagpahanap ka na ng materyales?
Okay na po yung unit, sir. Ngayon, binabayaran na po namin. Bali, nine five po yung total. five thousand po yung clamping.
five thousand ang clamping.
Opo.
Tapos,
one thousand yung isang obstruction na stalled vehicle.
six thousand.
Opo. Tapos, six five hundred yung limang ticket.
Tapos,
Ay, ano, pito.
ah, yung pito. five hundred kada oras.
Opo. Opo.
Nandun na kayo sa opisina.
Opo, ito na po, sir, nabayaran namin. Nagpa-GCash kami sa opisina namin. O hindi makaalis yung truck kasi titiketan na naman pag hindi nabayaran, sir.
Ganito kapatid, ano, i-check namin kung ganyan talaga ang estilo nila sa ordinansa.
Opo, sir. Paano po, sir, pag hindi natapos ngayon, tapos grabe yung sira, kinabukasan pa natapos, eh di sagdamakmak na ticket yung aabutin namin.
Sabi ko, sabi ko nga sa'yo, may tumawag dito, thirty-two ang ticket.
Ang dami po, no?
Oo. Hindi tinulungan. Pinabayaan lang.
Hmm.
Basta kada isang oras, babalik ang enforcer, ticket ng ticket.
Titiketan. Opo, ganun po yung nangyari.
Oo. Ganun ang style dyan. Kaya naman truck, hindi maiwasan na nagkakaproblema, ano?
Opo, sir.
Ay, ganun lang muna. Pasensya at wala akong maitulong sa inyo. Ganyan talaga sa Valenzuela City.
O, o sige po, sir. Maraming salamat po.
Sa ibang pamamaraan, baka makatulong tayo at, at kung makapwesto tayo, baka ma-question natin yan. Kasi wala nang public service eh. Nasiraan ka na, hindi ka natutulungan, peperahan ka pa ng paulit-ulit.
Opo. Opo, ganun po.
Bigat, no?
Opo, sir. <laughs>